Hi guys! Uh, another day, another vlog. Kamusta kayong lahat? Kami ng family ko, okay naman kami, doing well. Samahan niyo ako, mag, uh, bukas tayo ng ating mga parcel. Okay? Ito, diaper to ni Luna. Kahapon pa to dumating. So ngayon, i-haul ko sa inyo. Simulan na mag-transfer kami dito sa condo na to. Parati na kami nag-o-order ng diaper ni Luna sa Shopee. Mas convenient siya, tsaka hindi namin kailangan na dadalhin mula sa mall, pauwi. It will just be delivered on your doorstep baga. This is Gone Diapers. Hiyang dito si Luna. So far, pag natutulog siya sa gabi, hindi naman to nagli-leak. At saka hindi siya nag... Tawag na ito. Hindi siya nag rashes. Kaya we stick to this brand na. Pero before, gumamit kami ng ibang brand. But ito talagang nagustuhan namin. May pa-freebie pa silang shampoo. This is a Avalon Organic Shampoo. Pero hindi ako hiyang. Ibibigay ko na lang to. Ito, three pack na siya. thirty-four pieces sa isang pack. three packs na siya, I mean. Ano to? Tawag na ito. Mm, yung tatlong packs na to only lasted for like fifteen to eighteen days kay Luna. So, sa isang buwan, nakakadalawang order kami. Pero okay naman, sulit naman. Medyo pricey lang siya, pero sulit pa rin kasi nga, hiyang si Luna, hindi siya nagra-rashes. Okay, guys. Sa Shopee pala namin to nabili. This is worth two thousand ninety. Pero may voucher naman kaming nagagamit. Like less three hundred or three fifty. Tsaka free shipping na din. And let's proceed. Ano to? Ano itong parcel na to? Hindi ko na maalala. Pinag-order namin. Si Mark nag-order ata nito eh. Ano ba to? Ah, okay. Vlogging. Ano bang tawag dito? Yung pang-vlog na harness. Ay, hindi ko alam anong tawag dito. Nilalagay dito para hindi mo na siya hahawakan yung cellphone. But instead, ilalagay mo siya as a vest. Parang ganito siya. Parang vest nga. Vest type na phone holder. Yun ba yung tawag doon? Tapos, what about this one?
Tapos, ilalagay mo lang yung phone like that. So, habang naglalakad ka, nagva-vlog or nagre-record ng video, hindi mo na siya kailangan hawakan. Okay. Magkano ba to? I-share ko sa inyo guys yung price na ito. Phone chest strap mount GoPro. Ano bang tawag na ito? GoPro for vlog, for vlog. Ito siya. Ah, uh, one hundred sixty-nine. Yung ito. Mabilis lang ito na-deliver. Parang ngayon na check out namin, the next day, uh, within the day, na-ship out na siya. This one, what is this? Ah, ito, ano ni Luna? Cream. Pag meron siyang pula-pula sa katawan niya, ito yung ina-apply ko. Physiogel. Ay, may pa ano siya. Ano to? Freebie. Freebie na ano ba yan? May pa-freebie siya, oh. Ay, nakat ko. Hindi naman siguro nabuksan. Ano to? Almost nine hundred pesos. Pero wala siyang ano, walang voucher. Free shipping lang. Aray ko. Ayan siya. Maliit lang to pero matagal namang nagagamit ni Luna. Mga two months to three months. Very effective to. Hiyang si Luna din dito. Pricey lang siya pero worth it. Ito, what is this one? Bobby. Ah, okay. Pang ano din ata to? Pang vlog, vlog. Mini portable stand. Mini size and convenient. Ah, lalagyan ng cellphone. Ito, oh. Parang pa-triangular shape siya, pero meron siyang parang two thousand. Ito, oh, where you could, uh, cellphone. Lalagay mo lang siya ganyan. Buksan nga natin para makita niyo din. Mini nga siya. Okay. Ano ba? Okay, ganyan lang siya, oh. Ganyan. Tapos, ilalagay niyo lang yung cellphone mo. Parang hindi. Ganyan. Ah, okay. Ganyan lang siya, oh. Phone holder. Okay, cool. As in, ano siya, handy. Malagay mo lang sa bag mo. Tsaka may keychain pa siya. Pwede mo i, ano, i-hang sa bag mo. Ito naman, ano ba to? Ay, ito yung ano, free ng Uh, tawag na ito. Ito yung free ng Goon na diaper. Shampoo to. Kaso hindi ako hiyang. Maano siya. Meron pa ako nito yung last time na in-order ko to. Meron din free. Maano siya sa buhok. Matigas. Saka dry. Nandun sa banyo. Twice ko lang ginamit. Pamimigay ko nga din. Baka may mahiyang nito. Ayan siya. Amoy organic siya. Amoy tea tree. Ganon. Amoy herbal. Baka mahiyang dito si Mark kaya. At may isa pa akong parcel na bubuksan. Hold on. Ito, oh. Ano to? Tawag na ito. Yung serum sa... Aray ko. Serum ng... Saan ko ba ito in order? Serum ng Garnier na... Oh yeah, serum ng Garnier. Alam nyo, sana lahat ng seller, ganito yung mga paano nila. Instead of bubble wrap, yung mga maliliit lang naman na item. Ito na lang, kasi at least ano siya, eco-friendly. Oo. Hiyang ako dito so far. Hindi na ngati yung mukha ko. Hindi na mula. Ito siya. six hundred plus. thirty milliliters lang. So, that's it, guys. Thank you sa pagsama sa akin sa unboxing. Uh, please like and subscribe. Thank you. Bye!